Torete, ayan, oh, magaganda ang torete ngayon.
Aring karne, tatay, naku na magpumuna.
Hindi.
Kumain niyo tatay ng 5 daw.
Kulang pa rin yan.
Dalhin mo, ipadala mo dito ang ulam.
Mamaya. Ay, hindi magkakain. Ay, ito nga naman. Ay,
Ubusin mo na.
nari.
Pagkabili?
70.
70,000 katulad nito. Ayan, oh, mabilis. Laki ng lambi, ano? Oh, kalaylay-lay. Ay, baka mo. Ay, baka mo, kalabaw. <laughs> Ayan, basang-basa na yung mga baka. Mga bakang Agoncillo. Ano sa alagaan niyo po?
Alagaan.
Mga ilang buwan niyo po kaya alagaan yan?
Mga 2 taon.
Ito siguro nabili na. Magkano ba kabili, sir?
40.
40,000. Oh, maayos ah. Ayan, 40 mil, torete. 40,000. Ito, eh. Ayan. Eh, okay, sir, nakabili na. Sir, magkano pagkabili?
Hindi ko alam eh.
Ay, hindi mo alam. <laughs> Ay, papakarga lang pala. Ay, ito, nabili na rin. Oh, ayan. Mga patabain yan. So, ito, mga torotehan. Ayan. Mga gandang torete ito. Yan, walang sungay. Ayan natin si Kuya kung magkano ito. Hi, sir. Good morning. Kuya, magkano presyo ng torete mo?
Mahigit sa naman po.
Mahigit sa 50 mil. Ayan. Ayun naman, may tawad pa, ano? Ah, ayun, may tawad pa. 50 mil, mahigit. Torete, ayan, oh, magaganda ang torete ngayon. So ngayon guys, tag-ulan ay kung ako sa inyo, bumili na kayo ng baka ngayon. Kasi mamaya, sure yan, bababa ang presyo kapag tuloy-tuloy ang ulan. Ayan. Ito kay Kuya, ayan. Torete din. Magkano yan, Kuya? Magkano po presyo? Magkano po presyo? Ah, hindi mo alam. Ay, kay Kap.
Kay Bulacan ho eh.
Ah, galing Bulacan ang baka.
Karaniwan lang ho sa baka.
Eh, matatangkad ang baka.
Karaniwan lang ho tatay sa baka yan. Mga pilas. Mga pilas lang.
Ayun ang baka ay mahina sa ginaw.
Tatay, babawasan ko sa inyo. Yung malapit ang presyo na yan.
Malapitan ng presyo at yun ay naulan pa.
105!
Ayun ay hindi na nila pinatatagal ang tratuhan kapag ganitong panahon.
Wala na, walang tawag sa isa.
105 dalawa. 105 dalawa. Pero yun ay natatawaran pa.
Yan. Hinihila ang puwet.
Mga kuha tayo nagkagalit. Kita mo naman tatay, mga maliliit yan, oh.
Bawas sa 100.
Ha?
Pag hindi tayo makakami. Nadalwahin na yun. Kung makakasundo ka.
Dalawa na rin pare.
Pinababawasan sa 100.
Tatay, hindi mo tayo nagkakalit. Yan ang panahon.
Basta bawas sa piso. Ay, di, ako na
Paring karne tatay, ako na magpumuna.
Hindi.
Kung kaya niyo tatay ng 5 daw.
Kulang pa rin nga kuya.
Dalhin mo, ipadala mo dito ang unang.
Mamaya. Ay, hindi makakain. Ay, utang din.
Subusin mo na.
Nari, hindi. Utang din. Hindi na.
<laughs> Tinatawaran ng
Utang pa rin.
Ay, ipadala ko na.
102.
Eh, sino ka kamalayan at yun may matandang ko na sa'yo magbabakarini. Ay kami mga apo na kamay.
Mura naman ng tatay pagka binawasan.
Talagang
Binibigyan ni Sir 102. Ang presyo ay 105. Sinisilip-silip pa ni Sir.
ano ang dati pare, hindi na tatay sa mga ko. Nakakaya sa inyo. Mapula
Ito?
ay pagka mga tuyo yan, sa sinto tatay, talagang kuwan ako dyan. Ay tatay, marinig ko naman na inyo. Sige, baka naman ni Kan, marinig ko sa inyo. Hindi nyo kaya na 100.
Magkano ka ho inyong binawas? Pistinga ha, partay. Magkano inyong binawas? Malaman lang.
Kunin mo yung maliliit daw.
Magkano ha? 95. Pa? 95.
<laughs>
Ay, malaki pa ng taytayay. <laughs> Tama, tama ha. Kaya naman tinanong ko eh. Oo. Ayos lang ha.
Eh, mayroon ako dito, ibala ako siya dahil. Kunin mo din eh.
Tinatawaran ng 95.
Bawasan mo 1,000, 99. Dami ah.
Binibigay na 99 na lang. Yung pababa. Ang bilis bumaba ng presyo ng baka. Ito maganda rin, no? Maliit, maliit yung maliit.
Ano pa tatay ang akay ko?
So ito ay ang ino.
Wala kaya ang bati na amin tinatanong sa kanila naman.
Tama eh, kaya kung sabi sa inyo, hindi ano, yung maulan na ako.
Hihilahin ko na. Ano, nasa na, kaya ka na namili.
Wala ba dito?
Oh.
Okay na.
Ano ba yan? Siya sa akin ay.
Sige.
Oh.
O, ba't akin na tatay?
Ay, 1.5 na tara kanya dyan.
Bakit pa naman tatay aray? Ayaw.
Sabi mo na, ate mo naman. Kaya mo na.
Hindi, karne, karne, pare.
Hindi pa tapos din eh.
Hindi, karne.
Oh, ay di alam mo na.
Hindi, karne. Yung 99 oh, hatiin na natin. Ayan na, tatay, isa lang tatay, napakamura na na, no?
99. 98.5.
1,000 piso na ipinatawag ko naman.
Oo nga.
Tatay, kaya mo ngayon.
1,000 daw ang pinatong bawat isa dito. <laughs> Pinauutang na lang yung 1,000 na ano. Ayun, nabili na, 97,000. Nakuha din ng buyer ang gusto niyang presyo. So, nabili na. Ayan, yan, yan. Ano kaya ito nabili? So, hindi natin mahabol kasi yun, nangangawit ng mga kamay ko. Isa sa payong, ay isa sa cellphone. Tsaka malakas pati ang ulan. Ito naman patong sa 100 yung dalawang bakang yan. Ayan, patong sa 100,000. Ayan. Malalaki na din. O, hanggang balikat na ng may hawak. Ayan. Patong sa 100,000. Ayan. Kuya, nabili na po? Nabili nyo na? Magkano po presyo?
Binibinta pa.
Ah, magkano po benta nyo?
Kung makukuha sana.
40? 40 mil. Ayan, 40,000 torete. 40 mil. So guys, umuulan kapag hindi ka nagpagitnaan yung mga baka dito, walang benta. Kasi yung ibang mga buyer na pumunta pero nakapayong. Ayan, kapag hindi ka sa pumunta dito sa gitna na magbabaka, wala kang benta. So iyon, pumagitna sila kahit sila yung mga basang-basa. Ito si Kuya nakakabili na. Magkano po sir pagkabili? 55? 54? 54,000. Malaking baka. Patabain. Yan. Ayan. Magkano sir pagkabili? So dito kailangan natin maghabol ng mga magbabaka, ng mga nakabili kasi hindi natin matatanong kung magkano talaga ang kanilang mga napagbilhan ng kanilang mga baka. Kapag hindi natin hinabol, ay ito si sir. Sir, magkano pa pagkabili?
70.
70,000 katulad nito. Ayan, ang mabilis. 70,000 ang pagkabili. Patabain baka. Itong torete galing Lemery, ginaw na ginaw na. Oh. Tumatayo na ang balahibo. Ayan, ito yung mga bakang Lemery. Ang mga torete galing Lemery. Ginaw na ginaw na, ang lalaki ng mga pata nila. Tingnan niyo. Kahit maliit pa, pero malalaki na yung mga pata.
So, tatanungin na natin. Magkano yun, Toy?
55.
55,000. Yung mga torete, galing Lemery, ano? Galing Lemery. 55,000. Magaganda naman.
Maganda ho naman ang baka. Ano yung tingin ng isang hari ako? Alaki na ho ng mabintay.
Ang laki ng lambi, ano? Oo, kalaylay na laylay.
Alaki ho.
Tsaka yung paa niya.
Ng baka.
Sabi ng yan, 55 ang isa. Ale. Mga, ano, le, torete galing Lemery. Okay, kuya, nakakabili ng, ay, baka mo. Ay, baka mo, kalabaw. <laughs> Bayan. Magkano ba kabili? 45. Ayun, 45,000. Ayan, maggamitin pa.
Video mo ito, yan.
Nadapa po. Oo. Eto. Tayo, magkano yan? Magkano? 48,000, may bawas pa. Lemery, ano? Ayun, torete galing Lemery. 48,000, may bawas pa. Magaganda din. Basang-basa na ang mga toretehan ngayon, no? Maganda bumili ngayon, gawa ng mga ulan. Ito si Kuya. Ayan. Kaya saan dala ng mga baka nyo?
Tiaong po.
Tiaong. May idea po ba kayo kung magkano ang trucking papuntang Atimonan?
Hindi ko po alam.
Ay, hindi mo alam. Kasi, ayan, basang-basa na yung mga baka. Mga bakang Agoncillo ni Tatay Merong. Ayan. Magkano yan, sir? Tig 85. Ito, 85,000. Itong maliit. Ah, ito yung 78,000. Ayan. At ito naman, 85,000. Mga bakang Agoncillo. Yan, maulan na maulan pa rin. Ito, nabili na. Sir, magkano pagkabili? 74? 74,000. Magkano, sir, pagkabili? Magkano po pagkabili?
35.
35. 35,000 ang pagkabili. Ayan, torete. Kulay pula.
So dito guys ay talagang napakahirap dito sa gitna. Init, ulan, tapos may sipa pa ng baka, may sungad, may susugurin ka pa ng baka. Ayan. Talagang mahirap nga talaga dito ko na-realize na mahirap pag nasa gitna talaga. Ay, nabili na siguro to. Sir, magkano pagkabili? Magkano pagkabili?
7 na.
57. Ay, matabang baka. 57,000. Malaki ang kabubuso, malaki pang katawan nun. So, ito, nabili na.
5-2.
Magkano, sir, pagkabili? Magkano pagkabili? 52,000. Ay, malaki na rin to, oh. 52,000 ang halaga.
Vlogger kayo?
Apo.
Meron po kami, kami taga Balete. Pinaggala namin ang baka ito.
Ay, binili niyo po.
Oh, binili namin.
Ano siya alagaan niyo po?
Alagaan.
Mga ilang buwan niyo po kaya alagaan yan?
Mga 2 taon.
Meron po kayong, ano pong pinapakain niyo dyan, sir? Bukod sa damo? Mo?
Abay, wala na. Damo lang.
Ah, damo lang talaga. Pure damo lang. Ayan. Taga Balete po kayo. Pangalan niyo po? Pangalan niyo po?
Michael Canila.
Ah, shout out kay Sir Michael Canela. Ayan, taga Balete. Ayan, bumili ng baka dito sa Padre Garcia.
Ito, mga kasama ko, mga bodyguard ko ito, dalawa.
Ayun.
Bodyguard ko.
Ayun, bodyguard ni sir. Dalawa pa. 52,000 ang pagkabili ng kanilang baka. Ayan.
Ito na, tayo.
Ano, sir, sa tingin nyo? Ah, okay po ba ang presyo na nabili nyo?
Ala, eh, medyo mahal lang, eh, pinabayaan namin, alagay ni.
Ah, medyo mahal. Ayan, medyo mahal daw ang pagkabili. Okay na rin daw. At kaya naman. Magkano, sir, pagkabili nyo? 56,000. Ayan, guya pa lang to kalabaw. Ayan. May lahi na rin bupalo. 56,000. Nabili na, sir?
Nabili na.
Magkano po?
102.
102,000 ang pagkabili. Ayun, patabain baka. Ay, mga, ay! <laughs> Ayan. 52,000, 102,000 dalawa. Ay.
Yan, tira paray.
Ito, nabili na rin. Magkano, sir, pagkabili niyo po? Magkano po pagkabili niyo?
Ano to yun, eh?
47,000. Eh, 47,000 ang pagkabili ni sir. Matangkad na baka. Kay sir. Magkano, sir, pagkabili niyo? 65,000 ang pagkabili ni sir. Ayan, lalagay na sa kulong-kulong. Eh, ito si sir ang magtutusok. Tusukan ng kanyang nabiling baka. Ayan. Ito, nabili na rin. Magkano pagkabili, Toy? 62,500. Ayan, malaking baka. 62.5.
Ito kay Kuya. Ayan. Kaya magkano presyo? Mahigit anim na po ang presyo. Batang baka na. Ito si sir, nabili na yata itong bakang kulay pula. Tanong natin kung magkano. Magkano pagkabili, sir? 50,000 na pagkabili. Malaki pala. 50,000. Shout out kay sir. Ayun. Ayan. 50,000 pagkabili.